Eto na, mag-overload na tayo ng impormasyon <laughs> tungkol po sa mga proseso ng ICC at syempre magiging kalakaran sa takbo ng kaso ng dating Pangulo.
Yan, dahil kagabi, humarap na ho ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC.
Yes, 9 p.m. Philippine time. Alright.
Kinumpirma ang kanyang identity. Ika nga, alright.
Yes. At pinalam sa kanya yung kanyang kaso, di ba? At itinakda yung kanyang unang pagdinig sa September 23. Nasa linya po natin si Attorney Rodel Taton, International Law Professor, Dean, Graduate School of Law, San Sebastian College, Recoletos. Ang bigat ng kanyang requirement sa buhay, attorney. Parang gusto ko maging ganyan, hindi ko lang kaya.
Attorney, oo. <laughs> Attorney Rodel Taton.
<laughs> Attorney Taton, good morning. Ay, nawala.
Good morning, Attorney. Ay, nawala. Sandali, ayusin lang ho natin, ha.
Naputol.
Good morning sa
Ayun.
Ayun.
ating mga taga-subaybay. Hello, good morning po.
Good morning po. Salamat sa oras ho ninyo. Oh, Attorney, ano ho ang una, kung napanood niyo ho kagabi, at least kahit paano, meron na ho ba kayong assessment sa ginawa hong pagharap ng dating Pangulo, unang pagharap niya doon sa International Criminal Court?
You have to remember na ang unang pagharap ng Pangulong Duterte is only to confirm his identity. That's why ang tinanong din sa kanya, pangalan, edad, birthday, saka address, diba? And sabi nga ng judge, sabi niya, yan lang ang ating confirm ngayon, ang identity ni former President Duterte.
At yun po talaga lang ang inaasahan natin na makikita natin sa pre-trial na ganong proseso sa ICC, Attorney Taton. Wala tayong inaasahan na hindi natin nakita doon po sa nangyari kagabi.
Kasi unang pagharap pa lang po ito and ito ang pagharap niya sa International Criminal Court kung saan kakagaling niya lang sa pag-aresto. And sabi nga din ng judge, may mga proseso pa na susunod. And hindi tayo masyadong mas excited dapat ngayon kasi there are processes pa at tulad niya, no? Si Pangulong Duterte nagpa-postpone ang kanyang abogado dapat ng paghaharap nung araw na yon, nung kahapon dito sa Pilipinas, no? And this was not accepted by the International Criminal Court Tribunal.
Attorney, kagabi din, napansin namin si Attorney, si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, he pointed out na yung nangyari kay dating Pangulong Duterte dito no siya inaaresto pa at binanggit niya na extrajudicial rendition o kidnapping yung ginawa ng Estado sa kanya. And yet, hindi yun binigyang pansin ng mga judges po ng ICC. Anong tingin niyo po doon? Bakit gano'n ang naging actuations? Talaga bang hindi factor yung local incident pagdating po doon sa kanilang proceedings?
Ito sinasabi natin na sa pagdinig ng International Criminal Court, ang international law ang magpe-prevail, hindi po yung mga domestic or national laws po, no? Kung in kaso magkaroon ng conflict between national law and international law and the international tribunal is resolving, international law shall prevail. And dito, yung allegations which are not subject of that hearing in particular were not considered.
Okay. Napansin din ho natin na ito, na binasa ho sa kanya kay dating Pangulong Duterte yung mga reklamo, yung mga asunto o mga kaso sa kanya. At nabanggit ho doon may mga bilang ng mga naging biktima. Pero hindi naman ho na-mention talaga war on drugs eh.
Yeah.
Kasi ito yung mga kaso o pangyayari na nangyari bago pa ho siya naging Pangulo. 'Di ba? May mga kaso 19, 'di ba?
Yes, there are crimes doon na na-mention na from the time na mayor pa lang siya ng Davao hanggang sa naging presidente siya, no?
Mm.
Considering the material periods kung saan kino-consider ang jurisdiction over the material period or the time limitations, no? Kung saan tayo naging miyembro ng International Criminal Court on November 1, 2011 up to the effectivity of the withdrawal, which is March 17, 2019.
Mm.
No, so ito, dito sa period na ito, tinignan kung merong mga crimes against humanity na nangyari.
Mm.
And also, there are questions, no?
Mm.
Isa kong kaibigan na prosecutor nagtanong sa akin, sabi niya, talaga bang yun lang ang charges against former President Duterte?
Mm.
And sabi ko, clear naman yesterday that the matter is only for confirmation ng identity of the suspect, former President Duterte.
Mm.
Ang susunod na mangyayari sa September is the confirmation of the charges, no? So makikita natin dito na ang proseso is sa next na hearing ng International Criminal Tribunal, magkakaroon ng confirmation ng charges kung there is reasonableness of probability na nangyari nga ang krimen at mag-proceed sa trial, doon gagawin sa susunod na hearing.
Mm. Mm.
And I think that is what the rules say, and also na pwedeng i-dismiss or sabihin ng tribunal na let's proceed to trial, and only at that time na magiging akusado, considered as akusado si President Duterte.
Mm. Mm. Oo.
Kasi sa ngayon, ang turing sa kanya ay suspect pa lang.
Suspect ang suspect, opo, oo.
Ah, hindi pa accused.
Hindi pa siya, hindi, oo.
Yes.
Kailan po siya magiging accused?
Opo. Ang pag na-confirm, I just wanted to explain also, no, na sa ngayon, ang term natin sa international law is Ngayon ay situation pa lang.
Opo. Mhm.
And once na-confirm ang charges, kung saan siya magiging considered na akusado, ang docket ay magiging case or kaso na talaga.
Mm. Opo. Paano po magiging from, ano yun, mako-confirm, paano yung proseso ng confirmation ng ano? 'Di ba reklamo pa lang ngayon? Paano yung proseso ng confirmation para siya mag-ituring ng kaso?
Halimbawa, there are allegations for crimes against humanity and sinasabing mayroong mga murder, torture, and disappearances, no, na nangyari.
Mm. Opo. Mm.
So susuportahan niya ng mga ebidensya to show na yung parang ano natin, yung parang preliminary investigation.
Mm. Yes.
Kasi we remember that before, in fact, ang prosecutor ay nag-motion ng investigation, no?
Mm. Opo.
Magkaroon ng investigation kasi mahirap pag-investigate sa Pilipinas, hindi nga sila makapunta because of all this, no?
Correct. Mm.
But it was considered and a warrant of arrest was issued. And the warrant of arrest, the issuance of warrant of arrest dito sa sitwasyon na ito ng Pilipinas and ng Pangulong Duterte is looking at the taking of mga ebidensya kasi there is a probability na pwedeng itago ang mga ebidensya, may mga obstruction of justice na mangyayari kung hindi maaresto yung tao.
Mm. Mhm.
So I think the logic here is quite clear and also based on the nature and character ng International Criminal Court kasi kung may mga leader na kung saan sila ang existing president halimbawa or in an authoritarian or autocratic kind of government na pwede nilang pigilan ng investigasyon or itago ang mga ebidensya or patayin or intimidate ang mga witnesses, no?
Mm. Oo. Mm. Mm. Ah, so kaya mahalaga, attorney, na kaya mahalaga, sorry po, kaya mahalaga na maalis siya sa teritoryo ng Pilipinas, madala siya sa kanilang custody para proteksyon ng anumang makukuhang ebidensya at testigo dito sa Pilipinas.
So I think that justifies. I think that's one of the considerations and the logic behind that.
Opo. Okay.
Pero ganito, pagdating ho sa bilang kasi, may sinasabi crimes against humanity. Di ba minsan binibilang ho kung ang dami ng mga by the thousands.
Mm. By the thousands. Mm.
Ito po, ang bilang po kasi base dun sa alleged crimes na nakasaad mismo dun sa binasa, 19 persons
Yung binasa kahapon, 19.
19.
Oo.
Oo.
and at least 24 persons. So, oo, pero ito na yung kabuuan na kinakaharap na asunto ng dating Pangulo.
Yan yung sa Davao pa lang. Mm.
Ito yung mga kailangan niyang depensahan na wala siyang ginawang, wala siyang kasalanan sa kamatayan ng nasa 19 at 24 na mga individual.
Mm. Mm. Oh, ano ba yun? Bumubuo ba yun ng crime against humanity? Yung ganong bilang lang? Kasi parang masyadong malaki yung crime against humanity. Parang iniisip natin doon by the thousand, Attorney Taton.
Kasi ang requirement, no, elements ng crimes against humanity under the Rome Statute, hindi naman specific as to the number.
The number.
Ang sinasabi lang dito, more than one or two or more persons, no?
Ah.
So the degree of the commission of the crime against humanity is not dependent on dapat nakagawa ka ng, dapat lima lang ang napatay, dapat 10 lang namatay, or kasi dapat libo talaga. So I mean, these are circumstances na makikita natin ang protection ng the crimes against humanity can be committed by not a specific number but the degree itself of commission of that that would make it so serious and so egregious in character na mako-consider ng tribunal.
Mhm. Mhm.
That's why sa previous cases before the International Criminal Court, halimbawa, ang imprisonment is, ang sentence, halimbawa is at most is 30 years.
Yes.
Pero depende, titingnan ng tribunal. That's why in the previous case, I think Bamba and in Congo, there was a imprisonment only of 14 years.
Mm.
So 30 years depende sa mga ebidensya. So it can be lower or it can even be depende sa tribunal.
Mhm. Or
Kahit to sinasabi na yung mga napatay allegedly ay sila ho ay hindi innocent, hindi inosente kundi allegedly ay sila ho'y gumawa ng krimen. Yung nga binabanggit nga doon alleged mga drug pushers, ganon, alleged criminals.
pero still extrajudicial.
Oh.
Yes, I think that's the point there. It's extrajudicial and without due process of law, there is the observance ng kung ano mang proseso, no?
Ah.
So, ngayon, that's why it's quite not amusing, pero nakakabahala na may mga tao sa social media that they are spreading misinformation, disinformation, and before they're talking about kahit na hindi daanin sa due process, pero ngayon they're shouting for due process, which I think is a good idea and a good mentality right now.
Mm. Mm.
And sana all nag-iisip that there is an existence of due process of law and the presumption of innocence and the other rights of a person.
Mhm.
Ang nakakatuwa dito, no, Weng, no, kagabi dito sa atin, binasa din ng judge ang mga karapatan na meron si former President Duterte na ito ay na ang korte ay sumusunod at susunod sa mga international standards.
Opo. Yes. Mm.
So, halimbawa dito, the right to be presumed innocent, the right to counsel, and the right to remain silent, yung lahat ng enumeration na yan.
Mm. Yes.
And I think these are the standards set forth in international law and documents, including in the Rome Statute.
Oh, meron lang akong, may nakakabahala lang, masyadong matagal po yung susunod na pagdinig. Magdadrag masyado yung, parang indication siya na maging mahaba po yung process. From here on, maghihintay tayo ng September 23, 2025 bago natin muling madinig na may mangyayari po sa ICC para sa kaso ng dating Pangulo. I'm kind of worrisome yun, lalo na sa pamilya kasi considering yung kanyang edad, yung kanyang kalusugan, na alam naman natin na frail na ang pangangatawan ng dating Pangulo.
Yes. First, as to the period, no, this period of time will be utilized by the prosecution to make their case clear para sa confirmation maging maayos ang kanilang presentasyon at ang mga ebidensya ay nasa ayos at nararapat. At the same time, this process by maybe by next time, kasi under the rules pwedeng magkaroon ng interim release. No? Interim release means to say na pwedeng bigyan ng temporaryong kalayaan ang taong nasa under detention with or without conditions, depending on the circumstances. Dito siguro papasok ang questions on whether i-consider ba ang medical condition or the age. But I mean, under the international standards, itong mga edad na ito ay pwedeng tignan talaga, no? And can be a possible reason for the interim release of the detention or detained person, Duterte.
Pero hindi raw po talaga madaling makuha yung interim release, ano po, Attorney Taton, sa ICC?
Hindi madali kasi ang mga iniiwasan dito ay pag na-release, halimbawa, no? I mean, I'm talking about the general context of these rules. Kasi the same thing na there was a need for an arrest because kailangan walang mga intimidation ng witnesses kasi at that time, ang mga witnesses pwedeng magtago or mawala or mga ganyan. No? So this is a matter of proving. But you know that under the international standards, it is observing some sense of humanity as well, and they have a clear guideline on looking at the rights of the detention prisoner, such as on his medical condition or frailty because of age and other conditions present. No, and I don't think na While there is a tribunal that is existing, it doesn't look at the person as a human being. So I would suppose na merong mga considerations dito.
Alright, Attorney, thank you sa oras.
Attorney Taton, salamat po sa umagang ito ha. Sa uulitin po, Attorney.
Maraming salamat and maayong aga and good morning sa lahat po.
Maayong aga. Ang ganda na.
Yan, thank you, Attorney Rodel Taton.
Taton.
Thank you sa oras ninyo. International Law Professor at Dean ng Graduate School of Law sa San Sebastian College, Recoletos.
Recoleto.
El oras.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.